Isa lang siya sa crowd. Si Jomar, isang simpleng tao nagmula sa mahirap na realidad kung saan ang mga gabi ay mahaba at ang mga araw ay mas maikli kaysa sa gusto niya. Siya ay nanirahan sa mga lansangan ng Maynila, napapaligiran ng isang lungsod na tumingin sa kanya bilang isa lamang nakalimutang tao, isa pang hindi nakikitang tao. Ang kanyang mga pangarap ay kasing layo ng mga bituin sa kalangitan sa gabi. Walang naniwala sa kanya. Karamihan ay tumingin ng walang pakialam at ang mga tumigil ay walang nakita kundi isang mukha na pagod sa pakikipaglaban. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, alam ni Jomar na may iba pa. Alam niyang mababago niya ang kanyang realidad. Sa isang mundo kung saan karamihan ay sumuko bago sumubok, si Jomar ay gumawa ng isang matapang na desisyon. Bagay sa kanya ang pagtitinda ng pagkain sa kalye. Ngunit ano ang tungkol sa hinaharap? Hindi niya akalain na ang pagbebenta ng isang simpleng plato ng pritong isda ay maaaring maging simula ng isang personal na rebolusyon, isang paglalakbay na magbabago sa kanyang buhay at ng marami pang ibang tao. Ngunit tulad ng bawat mahusay na pagbabagong anyo, ang landas ni Jomar ay sementadong may kahirapan. Panay ang pagtanggi, ang mga pagdududa ay kasama niya sa bawat hakbang. Gayunpaman, nagpumilit siya. Ngayon matutuklasan mo kung paano, sa lakas ng loob, pagpupursige at kaunting suwerte, binago ni Jomar ang simpleng pagbebenta ng pagkain sa kalye sa isang milyong dolyar na negosyo. Panatilihin ang pagbabasa at ihanda ang iyong sarili para sa isang kwento ng pagtagumpayan, ng mga pagkakamali at tagumpay ng isang tao na, sa kabila ng lahat ng pagkakataon, ay lumaban sa mga inaasahan at pinatunayan na posible talagang makaahon sa ilalim ng bato at maabot ang tuktok. Ito ang paglalakbay ni Jomar. Walang naniwala sa kanya. Hanggang sa makamit niya ang imposible. Kabanata uno, ang simula ng labanan. Pagmulat ni Jomar, sumikat na ang araw ng magising si Jomar muli sa lupang tinawag niyang tahanan, isang tagpi ng kalye na nakatago sa mga eskinita ng Maynila. Sa bawat madaling araw, mas tumitindi ang pakiramdam na siya ay nasa ilalim ng lupa. Buhay ay itinapon siya doon ng walang awa, hindi niya naalala kung kailan siya huling kumain ng mainit o kung ano ang pakiramdam ng komportableng kama. Sa kanyang puso, isang tahimik na sakit ang lumamon sa kanya, ang pakiramdam na walang naniniwala sa kanya. Ngunit noong araw na iyon, may kung anong gumagalaw sa loob ni Jomar.
Naramdaman niya sa unang pagkakataon ang apoy na nag-aapoy sa kanyang dibdib. Ang apoy na iyon ay hindi lamang pagnanais na mapabuti ang buhay ng isang tao. Ito ay isang napakalaking pangangailangan upang patunayan na siya ay maaaring gumawa ng higit pa. Lumingalinga siya sa paligid. Nakita niya ang ibang mga pulubi na dumaan sa kanya ng walang gaanong sulyap. Walang naniwala sa kanya, walang nagmamalasakit. Ngunit alam niyang kailangan niyang gumawa ng hakbang, gaano man kaliit. Magtitinda ako ng pagkain, naisip niya, na may kawalang pag-asa. Pero wala siya. Bigas at tuyong isda lang na maihahanda niya sa isang maliit na makeshift grill. Alam niyang delikado, pero ano pa ba ang kailangan niyang mawala? Pagtanggi mula sa iba, nararamdaman na niya ito araw-araw. Noon niya ginawa ang kanyang unang hakbang. Nagsimula siyang magbenta. Ulam na masarap, sigaw sa mga dumadaan. Pero walang tumingin, walang pakialam. Ang init ng araw ay tila nasusuffocate maging ang kanyang pag-asa. Naramdaman niya ang sakit ng pagtanggi, ang hiya na umuusok sa kanya. Pero hindi niya kayang sumuko, hindi ngayon. Sa pagtatapos ng araw, dalawang bahagi lamang ang kanyang naibenta. Nakaupo siya sa sidewalk, nakatingin sa mga bituin. May maniniwala pa ba sa akin? Isip niya, habang umaalingawngaw pa rin sa kanyang isipan ang mga tinig ng paghamak. Pero alam niyang hindi siya pwedeng sumuko ngayon. Ano ang mangyayari kung sinubukan niya isang beses pa? Nang gabing iyon, hindi makatulog si Jomar. Ang kanyang isip ay isang paghaluhalo ng mga pag-iisip at pagdududa. At nang tuluyan na siyang makatulog, nagkaroon siya ng kakaibang panaginip. Isang kakaibang lalaki ang nagpakita sa kanya na nagsasabi sa kanya na magbabago ang kanyang buhay kung tatahakin niya ang isang landas na walang ibang mangahas. Ano kaya ang landas na iyon? At sino ang lalaking iyon? Kabanata Duha. Ang pagmamaneho kinabukasan ay nagdala ng hindi inaasahang pangyayari. Maagang nagising si Jomar, determinado. Ngunit habang inihahanda niya ang kanyang pagkain, nakaramdam siya ng discomfort. Alam niya na kung hindi siya magbenta ngayon, mawawala ang lahat ng maliit na natamo niya. Kaya't nagpasya siyang sumubok ng ibang diskarte, sinusubukang abutin ang mga tao na may mas maraming enerhiya. Ulam na masarap, the best fried fish in town. Sigaw niya, nakangiti sa mga dumadaan. Sinusubukan na lumikha ng isang pakiramdam ng pangangailangan ng madali ang pagkilos. Gayunpaman, walang tumigil.
Nagpatuloy sa paglalakad ang mga tao. Hindi siya pinapansin na para bang hindi siya nakikita. Lalo lang itong nagparamdam kay Jomar na invisible. Pakiramdam niya ay lumulubog siya nang may dumaan na binata at napatingin sa kanya. Hindi siya umimik, kumuha lang ng porsyon at nagbigay ng barya. Napangiti si Jomar, ngunit nang makita niya, ang mukha ng binata ay may kakaiba siyang naramdaman. Bagay na hindi niya maipaliwanag, pero parang napuno ng iba ang tinging yon. Parang alam ng binata na may iba pang iaalok si Jomar kaysa pagkain. Tinanong ni Jomar ang kanyang sarili, paano kung ang problema ay hindi kung ano ang ibinebenta ko, ngunit kung ano ako? Sa sandaling iyon, alam niyang kailangan niya ng higit pa sa pagtitinda ng pagkain. Kailangan niyang ibenta ang sarili niya. Iyon ang kulang, magtiwala. Nang makalayo ang binata, tumingin siya sa kanyang balikat at may sinabi na nagpatigil kay Jomar. Mayroon kang espesyal, ngunit ikaw lamang ang nakakakita nito. Huwag kang susuko. Ang mga katagang iyon ay paulit-ulit na umaalingawngaw sa kanyang isipan habang pinagmamasdan ang binata na papalayo. Ang mga salitang iyon ba ay senyales na malapit nang magbago ang kanyang buhay o isa lamang itong ilusyon? Kabanata Trina. Ang pagkakataong hindi ko mapalampas si Jomar ay mas nalilito kaysa dati. Sino ang binatang iyon? At higit sa lahat, ano ang ibig niyang sabihin sa mayroon kang espesyal na bagay? Paulit-ulit ang mga salita sa kanyang isipan. Sa kaibuturan niya, alam niyang hindi lang ito tungkol sa pagtitinda ng pagkain. Ito ay tungkol sa pagiging nakikita na kinikilala. Hindi nagtagal, sa pagtatapos ng isang mainit na hapon, may nangyaring hindi inaasahan. Isang lalaking nakadamit ang lumapit sa kanyang tolda at humingi ng ulam. Nagulat si Jomar. Hindi alam ang gagawin. Saglit siyang nag-alinlangan, ngunit pagkatapos ay inihain ang pinakamasarap na pritong isda na maiaalok niya. Ang lalaki ay kumuha ng unang kagat at huminto. "Ito, ang sarap," sabi niya na kumikinang ang mga mata. "Naisip mo na bang magbukas ng maliit na negosyo? Mayroon ka talagang maganda dito?" Nagulat si Jomar. "May nakapansin ba talaga sa trabaho mo?" Pero wala siyang pera, wala siya. Paano ako makakapagbukas ng negosyo? Ang lalaki na napansin ang kanyang pag-aalinlangan ay ngumiti. "I'm an investor. I can help you if you have the courage to take the next step." Tumingin sa kanya si Jomar, ang puso niya ay tumibok. Ito na ba ang hinihintay niyang sandali? O isa pang ilusyon na mawawala sa madaling araw?
Mayroon ka bang lakas ng loob na maniwala sa iyong sarili? Tanong ng lalaki bago umalis. Ang mga salitang dumikit sa dibdib ni Jomar. Paano kung ito ay totoo? Paano kung sa wakas ay natagpuan na niya ang pagkakataong hinahanap niya? Kabanata Atro. Ang landas ng panganibang. Sumunod na araw ay nagdala ng mas maraming pagdududa. Hindi maiwasang isipin ni Jomar ang misteryosong lalaki at ang alok nito sa kanya. Alam niyang hindi niya pwedeng balewalain ang pagkakataong ito. Ngunit sa kabilang banda, alam ko rin na tinatahak ko ang peligrosong lupa. Ano ba talaga ang maiaalok niya maliban sa pagkain niya? Alam niyang masarap ang kanyang pritong isda, ngunit paano naman ang iba pang bahagi ng negosyo? Wala pa siyang nagawa noon, ang aga-aga niyang iniisip. Nang tirik na ang araw, nagpasya si Jomar na sundan ang lalaki. Hindi niya alam kung ano ang aasahan. Ngunit pakiramdam niya ay maaaring ito na ang tiyak na sandali ng kanyang buhay. Sa kaibuturan niya, naramdaman niya na ito na ang pagkakataon niya para makaahon sa mahirap na buhay na iyon. Pagdating sa address na ipinahiwatig ng lalaki, nakita ni Jomar ang isang simple ngunit maayos na opisina. Huminga siya ng malalim bago pumasok. Ramdam niya ang bigat ng desisyon sa balikat niya. Hindi lang isang plato ng pritong isda ang ibinebenta niya ngayon, kundi ang sarili niyang dignidad, ang kanyang kinabukasan. Sa loob ng opisina, naghihintay sa kanya ang lalaki na nakangiti. "I'm glad you came, Jomar," anya habang nagpapahiwatig ng upuan. "Nakikita ko ang malaking potensyal sa iyo. Matutulungan kitang lumago, ngunit kailangan kong malaman, naniniwala ka ba na magagawa mo ito?" Nakaramdam si Jomar ng lamig sa kanyang gulugod. The doubt was there, yung feeling na baka hindi niya kaya. Ngunit pagkatapos ay naalala niya ang mga salita ng binata na nakilala niya sa kalye. "Mayroon kang isang espesyal na bagay." Ano pa ba ang magagawa niya kundi subukan? "Oo, naniniwala ako," sagot niya, matatag ang boses. Ngunit mabilis pa rin ang tibok ng puso niya. Ngumiti ang lalaki at pagkatapos talakayin ang plano, binigyan siya ng maliit na pautang para simulan ang pagbili ng mga sangkap at pagsama-samahin ang isang mas propesyonal na menu. Nakaramdam agad ng ginhawa si Jomar, ngunit hindi nawala ang pagkabalisa. Malapit na siyang sumisid muna sa isang bagay na maaaring magbago ng lahat o sirain ang lahat.
Ngunit tandaan, Jomar, sabi ng lalaki, habang siya ay nakatayo upang umalis, ang tagumpay ay hindi madaling dumarating. Maraming iba pang katulad mo, naghihintay upang makuha ang iyong pagkakataon. Huwag magpalinlang sa maling kumpiyansa. Ang merkado ay walang awa. Ang mga salitang ito ay parang angkla sa puso ni Jomar. Ano ba talaga ang kinakaharap niya? Posible kayang pinaglalaruan lang siya ng lalaki? O talagang nag-aalok ba siya ng isang tunay na landas sa tagumpay? Kabanata lima, ang unang malaking pagtatangka. Kinabahan si Jomar, ngunit hindi na siya makabalik. Binili niya ang mga sangkap gamit ang perang ibinigay sa kanya ng lalaki at ginugol niya ang buong gabi sa paghahanda ng mga pinggan na nakatuon sa pagpapabuti ng lasa. Alam niyang ito na ang malaking pagkakataon niya at hindi niya ito hahayaang mawala. Kinabukasan, itinayo niya ang kanyang bagong stall na ngayon ay may mas sari-saring menu, kasama na ang mga bagong ulam na hindi pa niya naihanda noon. Siya ay nasasabik, ngunit sa parehong oras, natatakot na hindi niya maabot ang mga inaasahan. Ang unang customer ng araw ay isang babae na, nang makita ang bagong menu, nag-alinlangan bago pumili ng ulam. Kinabahan si Jomar, ngunit hindi niya ito maipakita. Pinaglingkuran niya siya ng buong pag-iingat, tinitiyak na perpekto ang bawat detalye. Nang matikman ng babae ang pagkain, huminto siya, sinusuri ang lasa. Parang malayo ang tingin niya, parang may tinitimbang siyang importante. "Ayan, mabuti naman," she finally said, nakangiting kay Jomar. "Alam mo talaga ang ginagawa mo, boy." Ang kanyang mga salita ay nagkaroon ng malalim na epekto kay Jomar. Hindi siya sigurado kung magalang lang siya, pero visceral ang reaksyon nito. Labis ang ginhawang naramdaman niya na para bang isang malaking bundok ang inangat mula sa kanyang likuran at sa isang matapang na hakbang, nagpasya siyang isapubliko ito sa social media. Tulad ng alam ko na, wala akong masyadong mawawala. Kaya gumawa siya ng isang simpleng post na nagbahagi ng larawan ng isa sa kanyang mga pagkain at nagtanong, "Sino ang gustong subukan ang pinakamasarap na pritong isda sa bayan?" Sa kanyang pagtataka, sa loob ng ilang oras, nagsimulang lumitaw ang mga reaksyon. Nagsimulang maging interesado ang mga tao. Ang ilan ay nagbahagi ng post. Ang iba ay nagkomento na humihingi ng karagdagang impormasyon. Ngunit ang tunay na sorpresa ay dumating nang magkomento ang isang high-profile influencer. "Kailangan kong patunayan ito. Nasaan ka?"
Halos hindi makapaniwala si Jomar. Maaring ito ang kailangan niyang gawin sa susunod na hakbang. Ngunit handa ba siya sa atensyong idudulot nito? Kabanata six. The Razor's Edge. Ang reaksyon ay kaagad. Kinabukasan, napaliligiran si Jomar ng hindi inaasahang bilang ng mga customer. Lahat ay gustong subukan ang kanyang pagkain. Punong-puno ang stall na kanina ay halos wala na. Lumaki ang mga benta sa paraang hindi niya maproseso. Nakagawa pa lang siya ng isang hakbang patungo sa mas malaki, ngunit sa parehong oras, ang takot sa pagkabigo ay lumalaki sa loob niya. Pakiramdam niya ay nasa gilid siya ng isang bangin. Maraming dapat gawin, maraming dapat ayusin. Wala siyang kinakailangang karanasan at nagsimulang lumitaw ang mga problema. Kulang ang mga sangkap, hindi niya kayang pagsilbihan ang lahat ng kanyang mga customer. At ang pressure ay nakakaapekto sa kanyang pagganap. Alam niyang hindi niya ito papakawalan, ngunit nagsimulang pumasok sa kanyang isipan ang insecurities. Paano kung hindi ko magawa? Paano kung ang tagumpay na ito ay pawang kalokohan lang? Ngunit doon niya naalala ang isang bagay na nagpatuloy sa kanya, ang tiwala na inilagay niya sa kanyang sarili. Hindi niya maaaring hayaang mamuno ang mga pagdududa. Kung umabot siya ng ganito, maaari pa siyang lumayo. Kumuha siya ng dalawang tao mula sa kanyang komunidad upang tulungan siyang pamahalaan ang kusina at serbisyo. At unti-unting nagsimulang maging matatag ang mga bagay. Nagsimulang kumalat ang balita tungkol sa kanyang pagkain at sa wakas ay nagpakita ang influencer. Gumawa siya ng video, ipinakita ang luto ni Jomar at pinupuri ang kanyang gawa. Ang epekto ay kaagad. Nasa landas na ngayon ang restaurant na hindi niya inakala. Ngunit nagsimula ang mga bagay sa hindi inaasahang pagliko. Isang malaking restaurant chain ang nakipag-ugnayan kay Jomar na nag-aalok ng partnership. Gusto nilang magtrabaho siya para sa kanila. Nangangahulugan iyon ng paglago, ngunit malaking pagbabago din. Ang pagtanggap sa panukala ay maaaring mangahulugan ng pagkawala ng iyong kalayaan. Ano ang dapat niyang gawin? Kabanata siyete. Ang pangwakas na desisyon. Habang lumalago ang kanyang negosyo, hinarap ngayon ni Jomar ang pinakamalaking desisyon sa kanyang buhay. Parang nakatutukso ang proposal ng restaurant chain. Nag-aalok sila ng isang magandang halaga ng pera at isang matatag na kontrata. Ngunit isang bagay sa loob ni Jomar ang nagsabi sa kanya na hindi niya basta-basta ibebenta ang kanyang kaluluwa para sa tagumpay.
Inisip niya kung ano ang nagdala sa kanya doon. Ang kanyang tiyaga, ang kanyang pagiging totoo, ang kanyang pagpayag na gawin ang mga bagay sa kanyang paraan. Ayaw niyang ibigay iyon, ang ideya ng pagiging bahagi ng isang malaking network, ng pagkawala ng kanyang kakanyahan, ay natakot sa kanya. Pagkatapos ng maraming araw ng pagmumuni-muni, gumawa ng matapang na desisyon si Jomar. Tinanggihan niya ang alok. Alam niyang magiging mahirap ang landas, ngunit mas pinili niyang ipagpatuloy ang pagbuo ng sarili niyang tatak kaysa maging ibang pangalan lang sa listahan ng isang malaking korporasyon. Patuloy na lumago ang negosyo ni Jomar. Lumawak siya sa mas maraming lokasyon at kalaunan ay nakapagbukas ng isang hanay ng mga restauran na naging simbolo ng katatagan sa Pilipinas. Ngunit ang tunay na gantimpala ay wala sa pera. Isa na ngayong inspirasyon si Jomar. Alam niyang ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa tagumpay sa pananalapi, ngunit tungkol sa tiyaga, katapangan at kahalagahan ng paniniwala sa iyong sarili kahit na ang lahat sa paligid mo ay nagdududa. Ngayong alam mo na ang kwento ni Jomar, isipin kung ano ang maaari mo ring makamit kung naniniwala ka sa iyong sarili. Ang landas sa pagtagumpayan ay hindi madali, ngunit ang bawat hakbang ay mahalaga. Kung nakakaranas ka ng mga paghihirap, kung ang buhay ay tila sinusubukan ka sa bawat pagliko, tandaan, ang iyong paglalakbay ay maaaring nagsisimula pa lamang. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kabiguan at tagumpay ay ang desisyon na magpatuloy kahit na walang naniniwala sa iyo. Ibahagi ang kwentong ito sa sinumang alam mong maaaring gumamit ng kaunting motibasyon. Huwag hayaang pigilan ka ng pagdududa. Kung kayang baguhin ni Jomar ang kanyang buhay mula sa isang simpleng street vendor tungo sa isang milyonaryo, kaya mo rin. Oras na para gawin ang unang hakbang. At huwag kalimutan, magsisimula ang pagbabago kapag nagpasya kang kumilos. Maniwala ka sa sarili mo. Ang tagumpay ay abot kamay mo. Komento tagumpay. Kung umabot ka ng ganito,